Bianca Umali sa isyung kasal at nagsasama na sila ni Ruru Madrid. Tinapos na ni Kapuso star Bianca Umali ang mga espekulasyon hinggil sa kanilang kasal at posibilidad ng pamumuhay ng kanyang boyfriend na si Ruru Madrid sa iisang bubong. Sa pinakabagong episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Martes ika-29 ng Oktubre, tinanong ni Boy si Bianca tungkol sa mga usaping ito. "Klaruhin natin," simula ni Bianca. "Kami po ni Ruru ay, of course, we are on our 7th year of the relationship. Of course, our conversations are there." Idinagdag niya, "Pero sa ngayon, mina-maximize po namin ang aming individual careers. At oo, madali lang pong sabihin na handa na kaming magpakasal. Because in our hearts, we are really ready." Nilinaw pa ng aktres, "Hindi pa po kami kasal. At definitely, hindi po kami magsasama nang hindi kami kasal." Ang kanyang mga pahayag ay nagbigay diin sa kanilang matibay na pundasyon bilang magkasintahan, kahit na ang mga usapan tungkol sa kasal ay hindi pa nagiging formal. Sa kanilang pagdiriwang ng 7th anibersaryo, makikita ang kanilang pagtutok sa pag-unlad ng kanilang mga karera, na mahalaga para sa kanila bilang mga individual. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nag-aabang at umaasa sa mga susunod na hakbang ng kanilang relasyon, lalo na sa posibilidad ng kasal. Sa kabila ng mga espekulasyon, malinaw na nais ni Bianca na bigyang halaga ang kanilang kasalukuyang sitwasyon at huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Ang kanilang relasyon ay tila puno ng pag-unawa at suporta para sa isa't isa. Kaya naman natural lamang na pag-usapan ang kanilang hinaharap. Sa kanilang mga pahayag, makikita ang pagtitiwala at respeto na mayroon sila sa isa't isa na mahalaga sa isang matagumpay na relasyon. Tuldok. Maraming mga netizens at tagahanga ang pumuri sa kanilang maturity sa pagharap sa mga ganitong issue. Ang pagkakaroon ng matatag na relasyon sa loob ng 7 taon ay hindi biro, at ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa isa't isa at sa kanilang mga pangarap. Sa mga susunod na panahon, tiyak na magiging mas masaya ang kanilang mga tagahanga kung sakaling magdesisyon silang dalawa na tumahak sa susunod na hakbang sa kanilang relasyon. Ngunit sa ngayon, nakatuon sila sa pagpapalago ng kanilang sarili at sa kanilang mga propesyon, na nagpapakita ng kanilang malasakit hindi lamang sa kanilang relasyon kundi pati na rin sa kanilang mga individual na ambisyon. Dahil sa kanilang maayos na komunikasyon, nagiging posible para sa kanila na maayos na pag-usapan ang hinaharap ng walang takot o pag-aalinlangan. Ang pagtutok sa kanilang mga karera ay nagbibigay daan sa kanila upang maging mas handa sa anumang desisyon na kanilang gagawin sa hinaharap. Sa huli, ang mensahe ni Bianca ay malinaw, ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang nakatuon sa pag-aasawa o pamumuhay ng magkasama, kundi sa pag-unawa sa bawat isa at pagsuporta sa mga pangarap ng isa't isa. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa maraming kabataan na mayroong mga ganitong uri ng relasyon, na nagpapakita na ang tamang panahon at tamang desisyon ay nagmumula sa tamang pag-uusap at pag-intindi.